Dark Hours with Chris.
Dear Miss Chris, magandang araw po sa inyo. Ako po si Jerome at gusto ko pong ibahagi ang isang karanasan na hinding-hindi ko makakalimutan. Ito po ay nangyari sa amin sa probinsya nung ako'y labinlimang taong gulang pa lamang. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung anong klaseng nilalang ang gumambala sa amin. Sana po ay mapakinggan ninyo ang aking kwento. Taong twenty fourteen nang mangyari ang lahat. Summer vacation noon, kaya pinadala ko ng nanay ko sa lola ko sa Davao Oriental para tumulong sa bukid. Walang masyadong signal sa lugar at niwalang ang kuryente sa bahay nina Lola. Pero ayos lang, iba pa rin ang pakiramdam kapag nasa probinsya ka. Tahimik, malamig ang hangin, at parang lahat ng problema mo ay naiwan sa syudad. Tatlong araw pa lang ako roon nang may mapansin akong kakaiba. Malapit sa likod ng bahay nina Lola, may isang lumang balon. Matanda na raw ang balon na yon. Kahit si Lola, hindi na alam kung kailan pa yun ginawa. Hindi na raw ginagamit yon ngayon kasi tuwing tag-ulan, nag-uumapaw at minsan may mabahong amoy na nanggagaling doon. Pero kahit na ganun, may matibay na takip na kahoy iyon kaya ligtas naman daw. Isang hapon, habang nagdidilig ako ng mga tanim ni Lola, napadaan ako sa balon at doon ko unang narinig. May tila boses ng batang umiiyak mula sa loob. Akala ko noon ay bunga lang ng pagod o imahinasyon ko. Pero kinabukasan, narinig ko na naman yon. Hindi na lang iyak, kundi parang
Tulungan mo ako.
na mahina, ngunit malinaw na sinasabi mula sa loob ng balon. Sinabi ko kay Lola, ang sagot lang niya, "Huwag mong pansinin yan, Jerome. Mas mabuting huwag kang makialam sa mga bagay na hindi mo nauunawaan." Pero sa gabi, lalo lang lumalakas sa mga tinig. Minsan nga, habang natutulog ako, parang naririnig ko pa rin ang sigaw ng
Tulong!
mula sa labas ng bintana. Lalo akong hindi mapakali. Dumating ang pinsan kong si Aldrin mula sa kabilang barangay para tumulong sa bukid. Nang mabanggit ko sa kanya ang tungkol sa, sa boses sa balon, agad siyang na-interes. Pareho kaming mahilig sa kwentong katatakutan, kaya isang gabi, nagdesisyon kaming sumilip.
Mga alas diyes ng gabi yon, bitbit namin ang isang flashlight at cellphone na may kaunting charge pa. Dahan-dahan naming tinanggal ang takip ng balon. Mabigat ang kahoy, pero kinaya namin. Sumilip kami sa loob. Dilim, malalim, walang kahit anong ingay. Hanggang sa bigla, may kamay na sumulpot mula sa dilim. Halos sabay kaming napaatras ni Aldrin at napahiyaw. Pero pagtingin namin ulit, wala na. Ang balon ay tahimik at madilim pa rin.
Jerome, may nakita rin akong kamay. Hindi yun imahinasyon lang.
Halatang takot na sabi ni Aldrin. Agad naming isinarado ang balon at bumalik sa loob ng bahay. Hindi kami makatulog noong gabing yon. Kinabukasan, pinuntahan namin ang matandang nakatira sa kabilang baryo, si Kalando. Isa raw siyang albularyo na may alam sa mga kakaibang nangyayari sa paligid. Nang mabanggit namin ang tungkol sa balon at ang naririnig naming tinig, hindi siya nagulat.
Dati, may batang babae na nahulog sa balon na yan. Hindi siya agad nahanap. Limang araw bago siya nakuha. Patay na. Hanggang ngayon, ang kanyang kaluluwa ay hindi pa rin natatahimik. At kapag may masyadong nakikialam, dinadala niya ito sa ilalim.
Napakuyom ang mga kamao ko. Kaya pala may narinig kaming tinig. Pero bakit parang umaabot na sa bintana yung boses? Tumangaw lang si Kalando.
Kapag hindi na siya napapansin, siya ang lumalapit. At kapag nagpakita siya ng buo, isa lang ibig sabihin niyan, may kukunin siya.
Pag-uwi namin, agad kaming pinagsabihan ni Lola. Galit at takot ang naramdaman niya, lalo nang malaman niyang binuksan namin ang balon. At doon na nagsimula ang matinding bangungot. Tuwing alas tres ng madaling araw, may kaluskos sa paligid ng bahay. Parang may naglalakad sa bubong. May kumakalabit sa bintana. At minsan, may parang bata na humahagikhik sa labas. Isang gabi, nakita kong nakatayo sa may pintuan si Aldrin, nakatulala. Nilapitan ko siya.
Aldrin, anong ginagawa mo?
Wala siyang sagot. Nakatingin lang siya sa labas, sa direksyon ng balon. Nilapitan ko siya at sinampal para magising. Doon lang siya parang natauhan at napaupo.
Jerome, nakita ko siya. Bata nga siya, pero itim ang mga mata. Wala siyang bibig. Gusto niya akong isama.
Kinabukasan, nagpasya si Lola na ipatawag si Kalando. Gusto raw niyang ipasara ng tuluyan ang balon at basbasan ang buong lugar. Dumating si Kalando, kasama ang dalawang matanda. Nagsagawa sila ng dasal, nag-alay ng manok at binasbasan ang paligid ng asin at langis. Bago nila tuluyang sinarhan ng semento ang balon, tinawag ni Kalando ang kaluluwa ng bata.
Hindi kami kaaway, patawad kung may nakaistorbo sa iyong pahinga. Naway matanggap mo na ang iyong kapayapaan.
Mula sa balon, sumipol ang isang malamig na hangin, parang ungol ng isang batang umiiyak, hanggang sa tuluyang humupa ang hangin at tumahimik ang paligid. Ngayong nasa kolehiyo na ako, hindi ko pa rin malimutan ang pangyayaring iyon. Minsan, napapaisip ako, paano kung hindi kami nakinig kay Kalando? Paano kung hinayaan naming bukas ang balon? Baka wala na ako ngayon. At tuwing mapapadaan ako sa probinsya, hindi ko na pinupuntahan ang lugar ng balon, kahit sirado na yun. May kakaibang lamig pa rin bumabalot sa lugar. Para bang may nakatingin pa rin sa likod ng mga aninong gumagalaw sa dilim. Hanggang ngayon po ay naniniwala pa rin ako na hindi lahat ng nilalang ay nakikita natin ng basta-basta. May mga kaluluwang nawawala, naghahanap ng hustisya, o ng kasama. Maraming salamat po sa pagbabasa ng aking kwento. Ingat po kayo palagi, lalo na kapag may naririnig kayong tinig mula sa lugar na dapat ay tahimik. Maraming salamat sa pakikinig sa kwento natin ngayong gabi. Kung nagustuhan mo ang kwentong to, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Marami pa tayong mga kwentong kakikilabutan at hindi mo malilimutan. Hanggang sa muli, mag-ingat ka, baka ang susunod na kwento ay sayo na pala.
Dark Hours with Chris.